Hi everyone! Ito na naman ako, nag-massage na naman ako kay Marcus dahil nagrereklamo siya na masakit na naman daw ang kanyang balakang dahil nasipa siya nung kanyang ka-sparring. Kung matagal na kayo sa aking video, alam nyo na si Marcus ay may sinalihan na Taekwondo tournament nung nakaraan. Bali, nasa linya ng sports niya ay ang Taekwondo. At ito nga yung laban niya nung nakaraan. So, ayan na nga. Kaya siya laging nagrereklamo na masakit yung minsan kamay niya, paa niya, ngayon naman yung lower back niya dahil nga sa kakasipa nila or sa laban nila sa taekwondo tuwing sparring nila. So, yung ngayon nga, minamassage ko yung kung saan yung masakit niya. Sa right side daw ng ano niya, yung dito sa may lumbar. Kasi nasipa daw siya dyan nung kasparing niya.
Dito wala. Meron.
Minasage ko na rin yung sa left side para pantay din.
Wala lang tayo.
After na massage, in-stretching ko na rin siya. Yung stretching ay nakakatulong para ma-relieve yung pain sa lower back at saka improve rin siya ng range of motion. Mas madali na rin makagalaw pag kung wala kang naramdamang sakit.
Kung sa malapitan, maririnig nyo yung nagka-crack yung bones niya dyan. Ito ay pwede lang gawin sa mga expert guys.
Relax. Ano?
Huwag nyo gayahin kung hindi naman talaga kayo marunong mag-stretching.
Ba't di ka relax?
Kami ilang years na namin ito ginagawa kaya sanay na sanay na kami sa pag-stretching o sa pagpapatunog ng likod.
Tayo.
Doon nga sa issue na napanood namin is nakita ko nga doon parang di naman siya sanay sa ginagawa niya, yung pagkakairo daw kuno.
Oh, tumunog.
Dahil yung ginawa niya doon, binigla niya yung pag-stretch doon sa client niya.
Ang dalawa.
Kaya yun, hindi relax, hindi yung relax yung client. Tapos binigla niya pa, kaya siguro lumaban yung client nun sa ano, pag-stretch niya. Dalawa, nag-clash silang dalawa, kaya yun, tuloy na balian siya ng binti or sa may, akala ko nga hips yung nabali dun eh, yung pala binti.
Basak pa mo, May. Init eh. Okay.
Ang bigat mo na oh.
Yung ginagawa ko is, hindi ko naman din madalas ginagawa sa client ko dahil mga client ko ay puro mga senior na. Bawal na rin sa kanila yung stretching dahil hindi naman sila ganun ka-flexible. Ang gusto lang nila yung massage tapos matutulog lang sila, ganun.
Okay, harap, harap. Ito yung masakit doon sa kabila.
Yeah.
Yung ginawa ko ganyan, yan yung nabalian yung lalaki, di ba?
Relax.
Dahil hindi siguro talaga relax yung client niya. Tapos siguro lumaban din.
Tumunog uli. Ano ba yan?
Yung lumaban yung ano ba, nilalabanan niya, yung pag-stretch, kaya ganun ang nangyari.
Nangyari dyan sa...
Tapos binigla niya pa. Tingnan niyo sa akin, lagi kong sinasabi na relax, relax, para relax yung muscle at saka para kung hindi i-relax yung client, huwag niyo na i-stretch.
Tendon.
Kabila.
How to relax. Wapit.
Lagyan mo ng ano yung paa mo, yung ano, alcohol bago magmedyas. Ito yung masakit.
Oh.
Wala na. Okay.
No.
<laughs> Kailan na? I-ano mo na. Yan. Lagay mo sa tuhod ko yung ano, paa mo. Yan.
No, yeah.
Hawakan mo tuhod mo. Hindi, i-push mo lang. Yan.
Whee! <laughs> I like it.
Ito na lang yung lagyan natin sa gilid. Gilid. Patagilid ka.
I'm sleeping.
Hindi, ganyan. Ganyan. Ganyan ka na. Tumunog uli eh. Kabila. Okay. Gilid. Abutin mo yung paa mo doon.
Ang sakit ng dito ko.
Yan. Balik. Yan. Sunod. Okay. Yan. Meron pa nga sana na eh. Tapos na.
Mm.
Okay. Kabila. Ang sarap mo man.
Yes, sir.
Okay. Relax.
Ang paggawa ko dyan sa neck cracking is ano lang, yung mild lang.
Wait.
Hindi talaga yung todo-todo na tinitwist mo yung liig para lang tumunog. Yan is ano lang, simple version lang. Kung tutunog man siya, okay. Kung hindi tutunog, okay lang din. At least, hindi mo nabalian ang client mo.
Okay. Iso.
So, yan lang guys. Thank you for watching.
Pinawisan ako.
Bye!